Ngayon mga amigo, paandarin natin itong motor na ito. Pakinggan natin.
Wala na sipit.
Grabe, napakaingay ng makina na ito. At ngayon kailangan natin itong i-overhaul kasi ang nangyari dito ay naubusan ito ng langis. Kaya para maayos natin ito, kailangan natin itong baklasin itong kanyang makina.
Ba. Hindi makita. Lugulog. Bye-bye. Walay washer. Klaro na siguro. No? Luwag na siguro ito. No, klaro no.
Yung balat ay lapok na ito. City ba ito no?
Overhaul.
Pikas na.
Ito na po mga kaworks, nabiyak na natin itong kanyang makina. Kukunin natin yung kanyang kicker. Ito na yung kicker. At pagkatapos ito kanyang transmission. Unahin natin itong kanyang pin dito sa kanyang selector fork. Saka yung kanyang selector drum. Pagkatapos yung dalawang selector fork.
Connecting rod.
Ito na, tanggalin natin.
Sa orasa.
Ito na yung dalawang selector fork. Meron po itong mga marking o mga pangalan na nakalagay. Tapos itong kanyang transmission assembly. Ito na mga ka-works. At panghuli itong ating sigunyal, tatanggalin natin ito. Kailangan nating pupukin ng konti. At itong side bearing niya, oh, nag-stack up na, hindi na iikot.
Sira na ba?
At ngayon kailangan nating tanggalin itong kanyang sigunyal. Lagyan ko muna ito ng nut.
Ano sira?
Ayan. Para hindi siya ma-loose thread or hindi masira yung kanyang thread dito sa kanyang sigunyal. At saka yung kanyang shafting, hindi siya lalapad. Kasi kailangan nating palitan ito ng side bearing at saka connecting rod. At saka yung kanyang conrod pin at saka main bearing. Ayan, sa wakas natanggal na rin. Napakatigas ng kanyang pagkakalagay dito. Napakatigas tanggalin niya itong kanyang sigunyal. Napakaigpit yung kanyang side bearing dito sa kanyang casing. At ito na, oh.
Basta itong bearing.
Sira na yung kanyang bearing dito. Maingay at saka stuck up na, hindi na umiikot.
Mo ni pinakamin.
At itong kanyang connecting rod, napakaluwag na ng kanyang main bearing dito.
Sana
At maluwag na itong kanyang connecting rod, kailangan nating palitan ito.
yung alay na ito ni. Stop ni.
Tsaka yung kanyang side bearing, palitan natin itong dalawang side bearing. Ngayon hugasan natin ito ng gasolina, itong kanyang sigunyal para mas klaro. At ito na, tapos na natin nahugasan ito ng gasolina. Oh. Mas klaro na yung kanyang lagutok dito sa kanyang connecting rod. Papalitan natin ito ng bagong connecting rod kasi napakaluwag na. Tsaka itong dalawang side bearing, papalitan natin ito ng bago. Ipalain muna natin ito.